Sa mga nakaraang videos natin, napag-usapan ang mga dahilan ng pag-alis ng Coca-Cola, Shell at Santa Lucia sa PBA. Ngayon naman, pag-usapan natin ang Redbull Barako team kung saan isa sila sa mga naging dominanteng team ng early 2000. Kahit naging successful sila noon sa PBA ay umalis din sila sa mga ilang dahilan. Kaya kung bakit, ating pag-usapan yan. Kaya intro, pasukan mo. Bago sila sumali sa PBA, ang Photokina Marketing o yung may company sa Red Bull ay naglaro na sila sa PBL. Ang pangalan pa nga nila noon ay Agfa Color. Naglaro pa nga sa kanila noon sina Daniel Ildefonso at Lordy Tugade. Isama din natin dyan sina Jimel Torreon, Junthy Valenzuela at Kerby Raymundo. At noong year 2000 ay tuluyan na silang naging parte ng PBA. At kasama nilang nakuha ang anim na players nila na sina Raymundo, Davonn Harp, Tugade, Torreon, Valenzuela at Bernard Tanpua. At si Coach Yeng Guiao agad ang naging head coach nila dahil nag-resign din siya as a commissioner sa PBL. At nakilala at ginamit nila ang pangalang Batang Red Bull Energizers. Noong 2001 naman nagpalit sila ng pangalan at nakilala as a Red Bull Thunder. At kinuha nila si Willie Miller bilang first overall pick. Sa Commissioner's Cup nakuha ng Red Bull ang una nilang kampyonato. Natalo nila ang SMB 4-2. Kasama ang import nilang si Antonio Lang. Iba ang lakas at makikita mo na may potential ng Red Bull na mag-dominant talaga sa PBA. Kasi sumali sila sa liga noong 2000 pero nakakuha agad ng kampyonato after 1 year. At naging back-to-back Commissioner's Cup champion pa nga sila that time at si Julius Nwosu naman ang naging import nila. Patuloy pa din ang mga magandang laro ng Red Bull sa mga sunod na seasons at nakakuha sila ng mga future stars. Pagdating ng 2003, nagpalit ulit sila ng pangalan to Redbull Barako. Noong 2003 Philippine Cup ay napakaganda ng start nila. At naidraft pa nga nila si Rico Villanueva bilang pang 7th overall pick. Ayun nga, sa Philippine Cup, nag-start agad sila sa 10-1 at natapos sa 14-4 record. Kaso natalo din agad sila sa quarterfinals kontra Talk 'N Text, 3-0. Nagkaroon din kasi ng issue ang dalawang players nila that time na sina Davonn Harp at Jimwell Torreon na nag-positive sa drugs. At noong 2004-2005 Philippine Cup ay nagkaroon ulit ng issue kay Davonn Harp at Mick Pennisi. Dahil wala daw silang Filipino blood, kaya tuloy nang umalis sa bansa si Davonn Harp. Pero sa Pennisi naman ay napatunayan din na may dugong Pinoy talaga siya. Pero sa kabila ng mga ilang issues na hinarap ng Red Bull ay nakakuha pa din sila ng isa pa o huling championship nila noong 2005-2006 Fiesta Conference kontra Pure Foods. Matapos naman nilang matalo sa semis noong 2007-2008 Fiesta Conference kontra sa Ginebra ay dahan-dahan nang nag-rebuild ang Red Bull. Gaya ng pagka-trade kina Mick Pennisi, Topex Robinson, Cyrus Baguio at Rich Alvarez. At nag-resign na din si Coach Yeng Guiao after nyan. At dyan na din nagsimula ang mga rumors na baka i-disband na ang Red Bull. Pero patuloy pa din ang team nila at nagpalit ulit sila ng pangalan into Barako Bull Energy Boosters. At si Coach Leo Isaac na nga ang may hawak sa kanila at si Andy Howe naman ang team manager. Kaso dahil nga rebuilding eh hindi maganda ang mga naging records ng team at hindi na ulit sila nakabalik sa pagiging contender. Dahil dyan patuloy pa din sa pagpalit ng mga players at coaching staff.
In January 20, 2011 ay nag-file ng leave of absence ang team para daw mag-giveaway sa Smart Gilas at makapaglaro sa PBA. At noong March 20, 2011 din ay in-announce ng owner na hindi daw sila babalik dahil sa dahilan na ang Barako Bull franchise ay may legal battle that time against sa TC Pharmaceuticals Industries, ang manufacturer ng Red Bull sa Thailand. And FYI lang, ang Barako Bull ay iba sa Red Bull. Cola kasi ang Barako Bull at ang Red Bull naman ay literal na energy drink. At isa pa sa main reason na pag-alis nila ay dahil sa pagkamatay ng isa sa owners nila na si Tony Chua dahil sa kasagsagan ng Typhoon Ketsana o Ondoy. Kaya naman nagkaroon ng financial problems ng team at hirap na hirap na silang pasahurin ng mga players at staff nito. At sinubukan din nilang humingi ng tulong sa co-sponsorship nila na Harbor Center para sa financial difficulties. At noong March 2011 sana ibebenta nila ang team nila sa Phoenix Petroleum. At gusto din naman ng Phoenix yan. Kaso natalo sa voting ang Barako sa pagbenta. Kaya naman may isa pang nag-attempt na bilhin ang franchise nila, yan nga ang Lina Group of Companies na may-ari ng Air 21 Express team. At natuloy nga ito. Kaya nang nabili ng Air 21 ang Barako Bull, na nagpalit agad ang Barako Bull to Shopinas.com Clickers. Sa mga susunod na video ay i-explain ko din ang pagkaiba ng Redbull Barako at ang Barako Bull team. So yan nga muna ang naging story ng Red Bull franchise sa PBA na naging isang dominanteng team agad sa PBA, ang kaso hindi din nagtagal dahil sa mga nangyaring problema sa kanila na hindi rin naman natin inaasahan. So muli, hanggang dito na lang ulit. Kung may komento ka o reaksyon, ay pakilagay na lang. Muli, maraming salamat. See you again next time. Peace and goodbye.